Still enjoying the music with the Aya Duo Lon og langaw.
And Coco Duo.
<laughs>
Uy. Og lamok. Ha?
Ay, mao ba?
Duolo nun og
Malas.
uy.
<laughs> Huwag naman sana, please.
<laughs> Basta ba tinud-an?
Maawa ka.
Basta ba tinud-an? Si Aya lang, please.
Uy. Purya buyag twe.
<laughs> Uy.
<laughs>
<laughs> Sige.
May nanonood sa'yo from Canada.
Hmm? Wow.
Hoy, hoy, pangit. I love you.
Love you too.
<laughs> Ay, yuck.
<laughs> Uy.
<laughs> Ay, may tanong ako sa'yo.
Ay, grabe, dami mo naman tanong. Araw-araw, maraming tanong.
Of course, ako ang reyna ng katanungan.
Sige, ano yung tanong mo?
Kaya tatanong ng tanong ng tanong kita.
Aya, babe! Tanong ng tanong ng tanong ng tanong ng tanong ng tanong.
So many questions. Many. <laughs>
<laughs>
Ikaw pa ni Makey. <laughs>
May kida po. <laughs>
Makey na po. <laughs>
May kida po.
Kaya pala may langaw dito kasi may Makey na po.
<laughs> Ay, mao ba day?
<laughs> Deadline.
Mao pong nailangaw din eh. Kigilangaw na pa rin baboy.
Amaw ba? Alam mo ba na ang baka or ang kabaw at ang langaw ay all together now?
Bakit?
<laughs> Basta, commensalism. <laughs> Ay, but <laughs> mutualism.
<laughs> Ay.
Ah, hindi kita marinig.
Huh? What? It's part of the ecosystem.
Journey.
Ah.
Ecosystem.
Yeah.
<laughs> System.
It's part of the ecosystem.
<laughs> Sige na, yung tanong ko.
Huh?
Ano ba yan?
Ano nga yung tanong mo?
Ako ay may motto. Ikaw din ba ay may motto? Anong motto mo sa life?
Oh.
Oh.
Lumipad sa langit.
<laughs>
Ko ay may moto. <laughs> Lumipad sa langit.
Lumipad sa <laughs> daghanan may magmoto eh sa buhok. Ay, kuto day ito eh.
May na God.
<laughs> Ano, may motto bang isang Randy QQ?
Yeah. Meron akong motto.
<laughs> Bumutoy sa langit. <laughs>
<laughs>
May motto bang isang
Meron nga. Meron akong motto.
prayer is all the answers na puntaan. <laughs>
<laughs> Happiness is always unconditional love. Ah.
Motolon.
Ay, og patunlon.
<laughs> Mora gyud na ako motto sa life.
Mo ba? Ako motulon.
Kung naay musturya si mong bad, tundo na gyud na nimo.
Ah.
Hindi ka gaganti.
Ah.
Ganun!
Mura siya katong kung labayon kag bato, labaya pug pan.
Nganong pan? Bato pod.
<laughs>
<laughs> Batoy. <laughs>
Ah, kung labayon kag bato, labayon mo kag butoy. Ano na lang para makuha-kuha po mga butoy din.
Syaro lagi.
<laughs>
<laughs> Mo nang something sa mga di gyud ako ng pangayoon ha.
Ano man?
Imo ra na.
Ha?
Ano ba pila kay daghan akong problema. <laughs>
Oh. <laughs> Mo siya nagka-unique sa kuha.
Wow!
It is my mark.
Pero Mark <laughs> Markings gyud ay.
Markings. Trademark.
<laughs> Markings gyud ay no kay nagpabilin gyud ang mark sa imong nawong.
Mm. <laughs>
<laughs> Uy, hello sa mga nag-work from home ha.
Uy, nga na mag-work from home man, tinapulan man ingon ana.
Uy, mao ba?
<laughs>
<laughs> Kailangan gyud mag-work from home kay dili nimo mabilin ang imong problema. Kay naa ka sa balay.
Correct. Dadala nimo perminti.
Ang pangutana, mabilin ba ang nawong?
<laughs> Dili pod.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mao man ay problema ang naong.
Dala gyapon.
<laughs> Lagi na, uy.
Yung sa na nimo be.
Wala.
Okay.
Faced it.
Faced it.
Tunla motolon.
With open arms. Do you like it?
I like it now. <laughs> Uy, work from home din embalmer. <laughs> Huwag mo namang dalhin yan sa bahay. <laughs>
<laughs> Kuya-kuyawan punta ni Dalon sa balay.
Okay. Masi makuyawan imong inahan. Unsa man imong gidala dinhi?
Ma'am.
Work from home gud mi.
<laughs>
<laughs> Diri daw ni for 9 days.
Uy, dili man 9 days gud ang kuwan.
Dili di ay.
Taka ra ka.
<laughs> Lagi no murag hapit gyud ni siya, decaying. <laughs> So nung sakto gid na siya. Mao gyud akong nakakita sa samin.
Basi gani akong tapad kay dako man gud ni siya lechonon na man gud ni.
Salamin, salamin, salamin. Mao ba?
<laughs>
I-cremate man gud ko. Kay dili ko paigo sa <laughs>
Ah, mao ba? Sige.